November 2, 2024, nahulog sa elevator ang 45 anyos na Lead Man Utility ng isang mall sa Baguio City na si Robin Esguerra.
Sana po, anuin niyo po yung mga empleyado niyo. Ibigyan niyo sila ng safety, ano nila, hindi yung parang wala lang ganun. Sana anuin niyo po yung investigation. Bigyan niyo po sila ng pansin.
Halos isang linggo matapos ang insidente, natapos na ng Baguio City Police Office ang kanilang investigasyon na isa raw aksidente. Dalawa raw ang elevator sa lugar pero hindi gumagana ang isa.
While waiting siguro, hindi na nahintay yung isang freight elevator, yung nagfa-function na yung na operational na freight elevator. Oh, tapos siguro gusto nila mapabilis yung trabaho, he tried to open, no, yung isang freight elevator of the service operator. So he forcibly opened it. Unfortunately, he's not aware na wala pala yun doon yung cabin or car. No?
Dagdag pa ng PNP, hindi nasunod ng biktima ang protokol sa paggamit ng elevator.
In the case of Mr. Esguerra, that was closed and nakalock actually. That's why he had to make use of some things to pick the lock of the elevator.
Naitakbo agad sa pagamutan ng biktima pero idineklara itong dead on arrival.
As far as the autopsy report, actually yung autopsy report shows that the cause of death is blunt trauma injuries to the head, thorax, and abdomen. Yung itong findings na to, it is consistent with the fall.
Tiniyak naman ng pamunuan ng mall sa BCPO na makikipag-ugnayan sila sa naulilang pamilya ng biktima. Nagluluksa pa rin hanggang ngayon ang pamilya ng biktima. Maliban dito, magsasagawa rin ang Department of Labor and Employment Cordillera at City Disaster Risk Reduction and Management Office ng magkahiwalay na investigasyon sa pangyayari. Nauna nang sinabi ng pamunuan ng mall na ginagawa nila ang lahat para maging ligtas ang kanilang establishmento para sa lahat. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.